Hello, good morning. Araw ngayon ay Saturday. Oras ngayon alas 10 na ata. Di ko sure. Nandito ko sa parko ng Holargo. Naglakad ako papunta ng bangko. Mag-withdraw ako ng pera kasi wala na kaming budget. Kaya inutusan ko ng amo ko na pupunta na kukuha ng ano, pangailangan namin kasi baka nga kami pupunta ng ano, Porto Rafti. Eh ayaw ko pumunta walang pera, magtataksi kami, wala kami sasakyan eh kasi wala nga magmaneho kasi siya nga hindi na pwede magmaneho, hindi naman ako marunong mag-drive kaya taxi kami. Ang mahal ng taxi, eh kasama ng gamit. Papunta isang way lang yan ha, 45 euro yun. Kaya pinag-isipan ko kung pupunta kami o hindi. Kaya lang, anong gagawin naman namin sa Athena kung hindi kami pupunta ng Porto Rafti? At least doon sa Porto Rafti, maganda kasi pwede akong, kaya pakita ko kasi ano, ang ganda dito. Kaya lang mainit, pero okay lang. Maganda kasi pag nandun ka sa Porto Rafti. Kasi summer house, meron kaming bahay doon. At saka, para maiba naman ang ano, para man maiba yung summer namin. Kahit hindi kami na hindi kami lumabas na bahay, at least nandun kami sa summer house. Bahay naman niya, kaya walang problema. Ang kaso nga lang ako kasi, marami kong buhatin. Di ba kung may kasama ko lang mag-isa, eh, naka-wheelchair pa siya. So, hindi ko alam, tingnan ko ngayon. Tingnan ko ngayon kung patuloy kami. Pero balak ko kung matuloy man kami sa ano na, sa end of June. Para 2 buwan lang kami dun sa Porto Rafti. Kasi doon sa Porto Rafti, ang hirap kasi pag wala kang sasakyan talaga mainit eh. Katulad nito, kailangan maglakad dito. Itong park na ito ginawa nila ng kasi sa mga aso. Yan. Marami naglalakad dito. Presko, mahangin siya. Kaso lang yung hangin niya, ano, ang singaw niya mainit eh. Hinihingal ako, guys. Hirap pala pag tumanda na eh.
Kaya paano pa isipin na may edad na siya? Kaya tayo mga malalakas ng katawan, hanggang malakas pa tayo, eh, kailangan natin i-enjoy natin kasi pag tumanda na pala tayo, hindi ka na makalakad kasi hinihingal ka na. Kaya ako ngayon, hinihingal na rin. Kasi senior citizen na eh. Kaya hindi ko alam kung saan dadaan dito. Ayan eh. Sige, tatawid muna ako. Ang dami kasing ano, nakaharang dito. Eh, malayo pang pupuntahan ko. Naglalakad pa lang ako eh. Tingnan ko na guys. Hinihingal na ako pero kailangan kong kumuha ng pera sa bangko. Wala na kaming panggastos eh. Kaya wala na rin laman yung Eurobank niya. Wala na rin laman doon kasi konti lang nakalagay yung pinakamarami niyang pera nasa ano, Ripa Bank. Kaya doon ako kukuha ng pera ngayon. Guys, nakakahingal pala eh. Tsaka mainit. Pinapawisan ako eh. Ang dami ano. <coughs> Tingnan mo daan dito. Maraming salamat naman na sinamahan niyo ako. Naglalakad ako ngayon eh. Malayo pa rin yung Papago. Nasa Papago ako ngayon pupunta. Ito. Ay, pilit pero. Hinihingal na ako. Nakakahingal eh. Init din pa naman eh. Dali, tatawid muna ako. Hindi ko alam kung saan kadaan, oh. Nakaharang dito mga sasakyan. Naglalakad lang kasi ako. Kaya mangingitim na yung mga tao dito kasi sobrang init dito. Grabe. Para na rin iba iba. Para na rin ano siya. Para na rin na Pilipinas eh. Dati hindi ganito pag mainit. Pag nag-summer hindi kami pinapawisan. Pero ngayon iba na eh. Parang nasa Saudi na ngayon, pawis na pawis. Saka ang init, grabe. Tsaka maaga ang ano, dapat sana mamaya hindi pa ngayon ang ano, maaga ang ano niya, ang init niya. Kaya ito, papakita ko lang sa garden ng bulaklak. Wala niyo gaya ng bulaklak to. Nasa daan ako naglalakad, marami akong nadadaanan dito ng mga puno ng ano sa ano nila sa Kipo. Kaya yun, malayo pa ko guys. Meron mga lemon dito. Yan. Kaya lang wala ng bunga, kinuha na.
Ang tingkad ng ano, araw, grabe. Kung may sasakyan ako, dapat kanina pa ko. Eh, kaso lang eh. Naglalakad lang eh. Poor kasi poor tayo ngayon eh. Ayan. Oh. Sana walang tao dun sa ATM para makabalik agad ako. Ito, patawid na ako dito. Yan. Patawid na ako. Walang kasi ano. Yan. Init, sobra. Sabado, nagpupunta na sila ng ano, island. Na malapit lang, tulad ng Porto Rafti, Marco Polo, Koropi, malapit lang kaya every weekend sila umaalis. Kaya ako ngayon, sana nga kung si medyo malakas-lakas pa at kung may sasakyan kami, sana nandun na kami ngayon sa Porto Rafti. Kaso lang hirap. Hirap ah. Yan, malapit-lapit na ako dumating dito. Kaya malapit na ako dumating. Sana makabili ako ng pera. Oh. Oh. Sabado ngayon. Oh. Maraming tao ah. Guys, putulin ko muna dito kasi nandito na ako sa ATM. Eh, para mamaya ulit. Okay, bye-bye. Siya nga pala, karugtong to ng vlog ko kanina kasi inihinto ko lang kasi na nasa ATM ako. Kaya itutuloy ko lang dito habang naglalakad ako. Samahan niyo ko ulit maglakad para hindi ako maboring ba na walang kasama. Kaya ito, papakita ko na ulit sa iyo yung ano, yung daan na dinaan ko. Mainit din talaga, guys. Masarap ito pag nasa Porto Rafti ka. Pag nga maglakad, maraming tao doon. Dito kasi malungkot na, wala gaano mga tao. Pero guys, bibili muna ako ng ano dito. Kasi wala na ano yung amo ko. Kasi mapapabili yun eh. Alam na nyo, hindi ko na sabihin. Kasi, basta, hindi ko na sabihin kung ano bibilhin ko. Dadaan muna ako dito.
Makabili nga ng ano, para tuloy-tuloy na yung ano ko dito. Init, guys, grabe. Oh, pupunta pa ko kay Soteria. Oy, mga Victoria, mga taga Victoria, kamusta na kayo dyan? Nandito, <laughs> ano na ka dito? Ano na. Sandali. Mainit na. Kami may for you. May bus na. Bibili na ako ng ano. Bibili na ako ng
Έτσι, ωραίος. Και εγώ Χριστιανάκη, να είσαι καλά.
Ayan. Bibili lang, may bibili lang ako. Bibili lang ako. Ημέρα. Κυριακή Άικος.
Ε;
Άικος, τρία. Τρία.
Άικος;
Α, τρία.
Τι, τι, τι;
Τρία. Απλή. Τέσσερα κομμάτια. Ναι, ναι, τέσσερα. Ευχαριστώ. Ilalagay ko lang sa bulsa yung ano, yung pera. Dahil ang hirap mag ano. Ang hirap. Saglit lang. Nahawak ko, isang kamay nakahawak kasi. Ito, ilalagay ko dito. Teka, tanggalin ko yung salamin ko. Para sa yan. Yan, yan. Okay na. Uuwi na ko sa ano. Uwi na ko. Kasi sinabit ko yung ano ko dito. Saglit lang. Sinabit ko yung cellphone sa likod ko. Ayan. Pasensya na kayo. Ilalakad ulit ako. Yan. Nakabili na ako. Nakakuha na ako ng pera. Kaya, samahan niyo ko, guys.
Eh, yung sombrero ko kasi, malakas ang hangin. Kaya hinawakan ko sa leeg. Meron kasing pangtali eh. Mamaya na ako tatawid sa kabila kasi walang madaan sa kabila eh. Oh, grabe. Grabe. Tatawid na ako. Tatawid na ako dito. Pupunta ko dyan sa parko na dyan ako. Shortcut ako sa parko. <laughs> Guys, hindi ko alam kung makalabas ako sa linggo kasi wala na mag sarado. Tingnan. Sarado ba o talagang hindi naman siguro nakapadlock? Ano yung nakapadlock? Hindi, nasinara lang nila. Ayun guys. Nandito naman ulit sa parko. Shortcutin ko lang yung lugar na to. <laughs> Oh. Sana itong summer na to hindi gaanong mainit sa Porto Rafti. Sana fresh, fresh at nakakaano ng summer. Wala na, alis na sa Largo. Unti-unti nang umalis mga tao. Nasa mga island na. Kami na lang naiwan. At hindi rin pwede ako umalis. Dahil nga, kailangan linisin yung bahay doon eh. Guys, dito ko dadaan. Shortcut muna ako dito. Short ko lang ito. Ano, ang ganda ng ano dito lugar. Pag nagpasyal tayo dito, para yung nasa Baguio ka. Ganito tambayan dito, mahangin-hangin. Iba kasi guys, iba yung may mga puno kaysa walang puno. Ang puno kasi kahit mainit, pag ano siya, pag humangin siya, ano, tawag nun, presko ang ano niya, air niya. Buti na lang may ano yung ano ko, yung sombrero ko may tali. Kaya pag lumipad man siya, yan. Sige, ikutin kayo. Ano. Ang ganda siya tingnan, ah. Lulusot ako dito. Tingnan ko kung may tindahan na kape dito. Dito ko dadaan. Tingnan ko dito kung may lusutan. Yan, oh. Dadaan ako dito.
Meron palang daan dito. Yan o, ang presko kaya dito. Ang lilim. Ang lilim dito. Ang galing ah. Teka, lulusot ko dito sa kabila. Pero may lusutan dito, may kapihan pa dito. Dito, lulusot ako dito. Wala masama lumusot dito ah. Para kasi ako nagbulta ng aso. Ito kasi, bultahan ng mga aso. Kaya guys, kung may aso kayo, pumunta kayo dito. Laki ng parko ng aso. Dito pwede ka maglaro kung ano-ano laro mo dito eh. Oo. Ano. Lulusot ako dito sa ano. Yan. Wala short pala dito eh. Andito na ako. Yan. Pasensya na kayo sa video ko kasi cellphone lang to. Hindi siya GoPro kasi yung GoPro ko eh natamad na magdala. Ano lang to. Ay, meron palang kapinyo doon. Sana kung may sasakyan kami. Ipasyal ko yung amo ko dito. Kaso lang eh, hindi siya makalakad ng maayos. Hinihingal. Kung wheelchair ko naman eh, paakyat, pababa eh, mamaya hindi ko kaya i-control yung ano, wheelchair niya. Kaya, hindi ko siya maipasyal. Sana yung hulago kasi guys, hindi kasi ano yan. Hindi kasi siya level, bundok-bundok. Kaya pag halimbawa po tumaas ka, mahirap itulak mo siya. Pag baba mo rin siya, mahirap din baka mahila ka sa baba. Walang control. Kaya hindi ko siya maipasyal eh. Ito yung may aso na. Yan na. Bultahan ng mga aso to eh. May aso na dito. Bultahan ng aso. Kaya ito. Harap mo na sa akin yung ano, camera para makita naman niyo. Yan. Dito na niyo. Guys, hanggang dito na lang ang aking video. Medyo mahaba-haba na. Eh, hinihingal ako, pahinga muna. Okay? Thank you for watching. Bye-bye.